Okay, mag-walking walking. Kasama ko po si Summer. Summer lang kasi si Winter kanina nakadali na eh. Umaga pa lang, nilabas ko na siya. Kaya nilalabas ko ngayon si Summer. Parang gusto niya lumabas kanina. Ayan. So maglakad-lakad po kami. Maganda sa daloy ng dugo yung walking walking. Ngayon doon kayo mag-almusal, oh. Yan. Bagong luto lagi ang almusal dyan. Masarap. Yan, mura lang. Dito po sa Choco yan, sa Barangay ninety-one. Ang luto po nila dyan, sandali lang ubos. Kasi bagong luto nga lagi eh. Araw-araw, mura pa. Pangmasa lang ang presyo, kaibigan. Ah. Si Chuning. Kinakain ko na yan, si Chuning. Kaya tahimik na. Oh. Dalawang beses siyang kumain. Nung una, humingi siya. Tapos umalis na. Tapos nung dumating ako, humingi na naman. Eh, binigyan ko. Kaya tahimik na siya. O ba? Baka magasgas siya di. Baka magasgas sa kakapunas. Li, matatanggal yung pintura. <laughs> Sabunin mo kasi para matanggal yung dumi.
Ba't ganyan ang mga aso? Lahat na lang inaamoy. Tapos, wiwiwi. Kahit na wala yung wiwiwi, wiwiwi pa rin. Kahit wala na. Pasikat na yung aring araw. Nagpasikat na. <laughs> Ayan na na. Uh, walking walking kami ni Summer lang si Summer. Wala si Winter kasi kaninang pagkagising nilabas ko na siya mag-isa. Nakaraos na, ito na lang. Ito nagaya naman ito kaya nilabas ko siya ngayon. Kaya kami lang dalawa. Minus Winter. <laughs> Sige po, ano, thank you for watching. Sana meron kayo na natututunan ng walking walking sa umaga. Maganda po sa daloy ng ating dugo. Yung sirkulasyon ba ng ating dugo araw-araw. Maganda po yun. Maganda. Ano?
Circulation ng ating dugo. Sige, ano, hanggang dito na lamang ang ating ano, video kay Summer. Thank you for watching inyong kaibigan Jesus Brother Manny Bautista. Dito tayo sa Franco Street ngayon sa Barangay ninety-one, Zone eight, Tondo, Manila. Senior citizen po ako at saka stroke no six years. P W D at the same time yung tuhod ko may sakit. God bless us all po. Bye-bye.